Pano sana, sir?
Pero tanan.
10,000.
Hindi mo akong kwarta.
Ta, nagpirma ka pati didto, sir.
Ah.
Nagpirma ka. Ato didto mga papel, wala ka nagpirma?
Wala akong pera.
Ta, sabi kung dili ka daw niyan magbayad, mag-atubang kita sa barangay.
Ay, hindi ka ko na.
Ta, saka may pinirmahan ka, may picture ka didto.
Oo, hindi sa
Hello mga ka-surprise! Samahan niyo ako, pupunta tayo sa Barangay Daco, Mobo, Masbate.
Ayo po. Oh, mayap na hapon, sir.
Pwede lang po.
Aw.
Mahina na kayo.
Ah, sige po. Masukot po ako sadton cabinet.
Cabinet din.
Iton gin-deliver didi san kaupod ko, tapos ako an masukot.
Ah, ikaw na.
Masukot.
Bahala na sila.
Ta sa imo man, sir, nakapangaran, nakapirma ka man didto.
Pero, aram mo ni surprise na sa ako, sa mga anak ko. Hindi ko aram na may birthday ako.
Oh, birthday mo gali, sir?
Oo.
Ay, sorry, sir. Happy birthday, sir. Mabayad ka sa cabinet na 10,000. Kuhaon ko.
Bahala sila kung di ako madan.
Ta sino, sir, ang mabayad na ikaw? Sa imo nakapangaran.
Oo, sa akong pangaran. Ako na nga ba? Padala nila. Ano na?
Kuhaon ko na pan-o, sir. Sino po ang mabayad?
Ato, halika. Ay, si ano.
Wara ko niyan kwarta. Wara ko niyan kwarta yana.
Ta, di man kita makuha sin 10,000.
Ay, mamaya na.
Damo pa pano ako, sir, san surukuton.
Kataw mo lang, anay.
Kay mapakadto pa ako sa Uson, manukot pa.
Mara, ay, hindi ka ba hanggang mabayadan ko?
Ta, basi dili mo ako bayadan, sir.
Ay, madulag ka lang.
Buto ko na lang ko niya balay.
Niyan ako na pan-o, sir, kuhaon kay ginalista ko na. Niyan ko na kuhaon ang bayad. Kay mapa-Uson pa kami, sir, pa-plaster pa. Damo pa pano kami surukton.
Oo man. Pero, ang ano ko lang sa reklamo, ambot ko na sa dan, kwarta. Hindi ko lang alam.
Ta, pano sana, sir?
Ay, sige lang, sige lang.
Basi ako sani, sir, ang makabayad sa amuhan ko.
Ha?
Ako sani makabayad.
Ay, ako na mabayad. Hindi kay ikaw. Ano?
Amo ngani, sir, nagahulat nga ako sa bayad, sir. Dili pan-o pwede buwas, dapat sugad gayod. Kay pa-plaster pa kami, sir.
Paano sana, sir?
Pero ataran.
10,000.
Di mo na kung kwarta.
Ta, nagpirma ka pati didto, sir.
Ah.
Nagpirma ka. Ato didto mga papel, wala ka nagpirma?
Wala akong pera.
Ta, sabi kung dili ka daw niya na magbayad, mag-atubang kita sa barangay.
Ay. Hindi mo ko na.
Ta, saka may pinirmahan ka, may picture ka didto.
Oo, hindi sa dahil mo ko kaya na. Maupo na.
Ah, sige, mapakadto na kita, sir.
Mamaya ito, no? Mamaya na.
Sa mamaya na, sir. Paano sana mag-apihan kami pa-placer? Basi may magbayad man da, sir. Sabi anay, kung sino makabayad. <laughs> Problema na, sir.
Dili, sabi ko siya, may yung akong tuwan. Ayan na.
Sige, sir. Ano man lang, pagkuha dito, sir, may iba magaling 10K si sir.
Gwa?
Dili lang kay 10K po.
Oh, dili lang gali kay 10K, sir.
2,000 years later.
Mga papel lagi pampirmahan mo.
Ato ni bayadan ako, no?
Kitaon mo ani didi kay
Kita na dito.
Iba man ini, sir, dun sa cabinet ini.
Wala na yung cabinet.
Kitaon mo na nagpirma ka gayod. Nagpirma ka pag-deliver san kaupod ko?
Wala.
Ta naman kay sabi niya nagpirma ka gayod.
Ay, wala.
Na mabayad ka sugad.
Ay, wala. Dili.
Ta kaya akong gipakadi niya, sir, kay akong masukot kay adi, sir. Adi, sir, didi, sir. Kitaon mo, kilala mo pinirmahan mo?
Ay, kilala ko kay bago ko. Kilala ko ni siya.
Abri, sir, dito ka sa piyak, sir.
Naaalala mo pa ba nung ako'y bata?
Happy, happy birthday.
Salamat pala.
Birthday mo na naman. Birthday sa mo. Ay, sana.
Oo, nakita ko na. Sige, salamat sa iyo, mga anak.
Bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. At lagi ka malusog. Abtik ba? Abtik tulad dati. Ano ba si Tata Erning, di ba, Pai? Tapos ano, Basta
Oo. Akala ko nga, eh, wala akong birthday ngayon.
Magpe-pray ka, pero Nandito lang kami para sa iyo, mga anak mo.
Ay, wala akong pera.
Mahal na mahal ka kaya namin. Lalo na yung mga anak mong babae.
Dali kay pinaghandaan mga kabataan.
Kahit anong mangyari pa, Para sa iyo, alam mo yan.
Kaya, dako-dako pasalamat ko sa iyo.
Sabi nga nila, magpagaling ka na daw para mabisita mo naman daw siya sa Cavite ulit. Tsaka pa, ano, lagi mo, alam mo, Mag-ano talaga na malayo ka sa sakit kasi ayaw namin na mawalan kami ng
Hinay kaso ang boses ni ma'am.
Oo, ayan, adala, oh.
magulang, wala na Tapos mawawala ka pa. Ayaw namin mangyari yun at masaya pa rin lagi kayo nandiyan dyan. Kasi maski strikto ang pagpadako mo sa amon, nagdaragko kami tanan na maayo kag may puturo ang buhay. Diba? Kasi dahil yan sa'yo. Kaya kung ipabayaan mo lang kami sa mga gusto namon, siguro makarain na kami niya na. Diba? At saka watak-watak. At least ngayon, kahit papaano, permi ada sa usad-usad, usad-usad. Pag inantay, basta permi ka lang, ano, happy, hindi mo pala problema kung may mga tampuhan, wag na, wag mo nang pansinin, Diyos ko, ano lang yan. Diba? Tsaka there's no time na for that. Dapat ngayon, happy lang, malusog, masaya, ganun lang lagi, Pay, ha?
Oo, Oo, sige.
Mahal na mahal ka namin lagi, huwag mag-alala. Tsaka, anytime nandito lang kami para sa'yo. Di man ako nakakapag-video call sa'yo, pero may aram mo, busy lang ako sa trabaho. Pay, oh, Pasko na. <laughs> Merry Christmas in advance and happy, happy birthday ulit. Mag-iingat parati. I love you.
Maingkudan si sir.
Miss ka na namin.
Oh, didi na lang.
Bye-bye.
Didi na, sir. Na, didi na. Didi na, sir.
Happy, happy birthday, Pay.
Oh, adi pa, sir.
Happy 76th birthday.
Gani.
Happy, happy birthday, Lolo. I miss you too.
Wish ko lang gad, Pay, na sana na permi ka lang gad healthy.
I miss you You too healthy.
Kag harayo permi sa sakit. Kag adi la kami permi na mga anak mo. Mahal ka namon. Aram mo naman ina. Kag sana masadya ka sini na birthday mo.
Surprise, di ba?
Surprise,
from Tres Marias and Brando. From Abu Dhabi. Enjoy sa birthday mo, Pay. I love you so much.
I love you too.
Maskin harayo kami, pero ipapaabot namon ang pagmamahal namon sa imo, anak. I love you. Kaya permi ka lang magpakusog. Kay inshallah sa mga ano, sa mga sunod na mga tuig na magtiripon kita para masadya. Ari lang kami para sa imo na mga anak. I love you.
I love you.
Ingat permi, ingat, ingat.
I love you.
I love you.
I love you.
Hi, Pay. Happy 76th birthday. Good health lang palagi, magpalakas. Kasi uuwi pa kami dyan ni Chloe.
Matagal pa Kayo uwi.
Ikaw na.
Yun, Pay, happy 76th birthday sa'yo. Masaya kami dahil umabot ka sa edad na yan at sana mas matagal pa kasi syempre, sabi nga nila, masamang damo, matagal mamatay. Totoo yan.
Ay.
Saka lahi natin Iraga eh.
Ang buhay ko,
<laughs> Magpalakas ka lang, Pay. Huwag masyadong magpaka-stress.
hindi ko Hawak ang buhay ko. Dahil
Huwag masyadong mag-iisip ng kung ano-anong bagay. Andito kami mga anak mo para sa'yo, mahal ka namin.
Okay na kamo, wala kamong problema. Kaya ako nakahanda na.
Saka enjoy mo lang yung buhay na meron ka ngayon.
Lalagyan ko dyan.
Uwi pa kami dyan sa December, ay sa ano, 2026, April.
kaya, More ang iniisip ko ay more
Uwi pa kami ng Masbate. Magpunta pa tayo dun sa ano, sa
bukid. Kung sakali.
Love you, Pay. Happy,
See you, Pay. Happy birthday.
Hi, Pay. Happy 76th birthday sa imo. Wish ko lang sa imo, Pay, more birthday to come. Tani, dagdagan ka pa sa madamo pa na buhay an ihatag sa imo ni God para at least makasama mo man kami nila Nini, ang mga anak mo nakaurupod tanan. Wish namon, Pay, sa imo na permi ka lang malusog at ano, wara sin sakit. Amo lang an amon hiling. Kay syempre, mahal ka namon. Yun. Permi, ingat lang permi dida, Pay, ha. Mahal na mahal ka sa mga anak mo. I miss you, Pay. I love you.
Hi, Lolo. Happy birthday to you.
Okay.
Get well soon na because I want to see you again in my house. Because I miss you na.
Oo.
I love you na.
Alam mo,
Lolo.
Happy birthday po, Lolo.
Okay, okay.
I love you.
Akala ko na na-stroke ako sa inyo,
Happy birthday, Lolo, Lolo. I miss you too. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday. I miss you too.
Oo, sige.
I love you too.
Okay.
Yehey! So, yana naman, sir, ikaw naman ang mag-message para kanda ma'am.
Salamat na nga sa Panginoon na sana binigyan ako ng mga anak ko ng kaunting makakain. Akala ko ako ay walang birthday ngayon. Pero dumating din. Pero kaya maraming salamat sa inyo ng mga anak ko na hindi ako ninyo nakakalimutan sa aking birthday. Kaya salamat na salamat mo and more many birthday to come.
Yehey.
Happy birthday sa pinakapogi kong ano, kapatid. Yun lang.
<laughs> Sige, ma'am. Diretso, ano, ma'am, para malipay si sir, makita ina didto sa ibang bansa ninyo, ano. Oo. Sige na, ma'am. Nano an imo wish para kan sir?
Sana bigyan ka pa na ni Lord ng mahabang birthday.
Ito pa sa na yun.
Yehey. Nagpawis na gud.
Happy birthday, Manoy. Sana damo pa nga birthday an umabot sa imo buhay. Dahil nagpapasalamat ko sa imo. Dahil sa umabot sa akon problema yana semana, ikaw ang nagpalakas sa akon. Nagpalakas ka sa akon, ikaw nag-advise sa akon kung ano na akon himo. Kaya, damo nga salamat, Manoy, sa suporta mo sa akon. Sana, huling birthday mo, sana damo pang birthday ang mag-abot sa imong buhay. Salamat, salamat, Manoy. Mahal na mahal ka namin.
Yay!
Salamat po kasi mga panahon na nangangailangan kami ng malakas, nandiyan po kayo para sa amin. Nahihirapan yung kaarawan mo. Thank you, Lord. Wish po namin na more birthday to come pa po. Magandang kalakasan, kalusugan, at higit sa lahat po, maging masaya po sa amin. Araw na po ay para po sa inyo. Ano po, happy
May video man ako, ma. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon na sana ay binigyan ako ninyo ng pagkain. At ngayon ay nagpapasalamat ako sa inyo para ang pagkain ito. Kung sa akin lang ay wala akong ano, wala akong ngayon, sa akin pala, mayroong pera. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Mga anak ko, mahal ko kayong lahat. Na nandyan sa malayo, mahal na mahal.
Yay. Muli po ay babatiin natin ng happy, happy birthday si Sir Ernesto Asocro. At ang sorpresang ito ay galing sa mga mapagmahal niyang anak na kahit malayo sila, gumawa sila ng paraan para isorpresa ang kanilang ama. Walang iba kundi sina Ma'am Yen, Ma'am Chen, Ma'am Glay, and Sir Brian, all the way from Abu Dhabi to Barangay Daco, Mobo, Masbate with love. Thanks and God bless.